Thank you po sa panibagong araw na to, Lord God, na pinagsama-sama niyo po kami, Lord God, para po tumanggap po ng biyaya galing po kay Mami Gangster and Tito Bon po, Lord God. Um, Lord God, bigyan niyo po kami ng kaligtasan po, Lord God, sa araw-araw po. At salamat po sa biyaya po na binibigay niyo sa amin sa araw-araw. Um, Lord God, bigyan niyo pa po ng maraming blessings po ang mga tao dito. At lalo na po sila, Mami Gangster and Tito Bon po, para po mas marami pa po silang matulungan. Ayun lamang po, sa pangalan ni Jesus.
Amen!
Come here, mga boys. This is Tito Bonbon, okay?
Ate, bibidyo lang ako, te.
This is Mami Gat, oh, bless.
Oh, tulong kayo, tulong.
Yung mga alaga po ni Kapawa.
Bilahan mo lahat.
Oh, bless.
Apat.
Ang dami mo. <laughs> Ayun, hindi na nakuha na. Nag... Huwag ka dyan, anak. Huwag ka makasingit dyan.
Ayun sa bubong, nanay niyo na rin.
Kulang, yo, ay, ang sako, malalaki to.
Ha?
Lahat ba yan, ano?
Ilan na?
Sa supot.
Baka hindi na mabuhat.
Oh, sino to?
O, isa, hila. Buha.
Yung malakas, ha? Yung malakas.
Lagay niyo doon sa may ano ni Kepawa, ha?
Ilan kada isang ganyan na?
Walo.
Nine. Ten. Ay, siyam. Siyam. Sige naman. Dalawa, dalawa tao. Ano?
Ay, balik. Ay,
Ano pala?
Di ba?
Galit eh, no? Oh.
Mahirap lang. Oh, buhat. Balik uli.
Okay na.
Wala na?
Ah.
Okay. Halika kayo dito sa ano.
Dami niya, Kuya Bon, ah.
Ano yan? Um, tulong natin yan dito sa looban sa Binakayan.
Kinakayan.
Um, magandang hapon po sa inyo lahat, sa mga hindi po nakakakilala sa amin. Kami po ang Mami Gangster and Bon.
Ay! Ang ingay ni Phoenix!
Ngayon po, sa mga nakakaalala sa akin po, dati po akong nakatira dito kay Nanay Hoa. Ah, nung panahon ng Bagyong Ondoy, dinanas natin dito yung hanggang ditong baha. Tapos eh, may sawa pa, napakalaking sawa, nakain yung pusa ni ate.
Oo.
Naalala mo?
Sa bubong. Doon ako sa bubong.
Oo. Na natakot pa tayo no, kasi that time may baby siya noon. Buti na lang ang nakain yung pusa. Oo. So ngayon, bumabalik po ako dito para magbigay po ng tulong sa inyo. Kasama po ang Team Batok, syempre ang mami ko, ang kapatid ko, at yung kaibigan ko na si Kulot. Ah, ayusin lang po muna natin yung pila. Una po muna yung mga senior citizen, mga bata. Ako. Sino po?
Ay!
Sino po sa inyo pwede mag-lead ng dasal natin?
Nasa ano yan? Sa church.
Ayan. Okay.
Let's pray po.
Ayun na, nag-pray na nga, di ba?
The name of Let's pray po. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Um, Lord God, thank you po sa panibagong araw na to, Lord God, na pinagsama-sama niyo po ito, Lord God, para po tumanggap po ng biyaya. Galing po kay Mami Cancer and Tito Bon po, Lord God. Um, Lord God, bigyan niyo po kami ng kaligtasan po, Lord God, sa araw-araw po. At salamat po sa biyaya po na binibigay niyo sa amin sa araw-araw. Um, Lord God, bigyan niyo pa po ng maraming blessings po ang mga tao dito. At lalo na po sila, Mami Cancer and Tito Bon po, para po mas marami pa po silang matulungan. Ayun lamang po, sa pangalan ni Jesus.
Amen. Ayun, maraming maraming salamat po.
Ang ganda naman nun.
Simulan na natin, siyempre, dito muna tayo sa pinakatahimik na si Ate Sol.
Ilan yan?
Seven. Kasama akin.
Seven.
Anim ang anak ko, plus ako, seven.
Kasi ano yan, pitong pamilya kasi yan. Eh, kaya mo bang bitbitin yung seven?
Kaya ko, kaya ko naman natin. Kaya Hindi, kanya-kanya na sila eh.
Tulungan nyo, yung ano.
Oh, ito kay Denise.
Ayan.
Ito kay Joy.
Ayun si Ate Joy eh.
Ito, hindi, ayun eh. Anak niya yan eh.
Oo.
Ito kay Juby, kay Jay, ayan. O, tatlo.
Oo.
Apat na lang. Kay Jennifer, akin, Jingjing, sa akin, kay Jeffrey.
Jennifer. Jingjing. Diego. O Jeffrey. Ilan na?
Isa pa. Ay, tulungan mo naman nanay mo.
Four, five, six.
Isa pa.
Isa pa, o, isa pa.
Yan, thank you.
Ayan. Okay, si nanay naman, tatlong pamilya.
K J.
Okay na po yan, tatlong
Kaya
Kaya niyo po ba
pamilya.
niya?
yan?
Kaya niya?
Wala po tutulong sa inyo?
Kaya nga, kaya niya?
Patulong naman, patulong. Ano? Patulong muna ba?
Okay, next, isa. Okay, next, isa. May ako na lang kukuha ng pamilya para di mag- Isa, dalawa. Kay nanay, isa. Kay ate, isa. Kay ate, isa. Kay ate, isa ulit. Isa.
Alalayan na lang papunta sa ilalim.
Isa.
Alalayan na lang. Alalayan na lang.
Oh, dalawa. Dalawa dyan. Isa dito.
Mark, dito ka, Mark. Sa Walwal University ka eh.
Ito, isa. Ito muna ha. Ayan.
Dalawa rin. Isa. Isa. Isa kay kuya. Isa kay ate. Tatlo. Tatlo rin. O teka, papakuha tayo yung mga hindi nabigyan ha. Tapos isa ulit. Okay, isa, isa. Isa. Tapos tatlo.
Wala na?
Ayun, apat. Kulang tayo ng dalawa.
Ilan din sa'yo?
Dalawa kulang, tapos isa.
Tatlo. Tapos dalawa na lang po. Dalawa.